Since Dom, I know, values himself and his worth, talagang sinabi niya na, well, if we're not going to put a label in this relationship, we might as well just end it.
Balita po na naghiwalay na si Bea at saka si Dominic Roque. I am confirming, yes, hiwalay sila ngayon at Bea ay isinuli na ang kanilang engagement ring.
Kumpirmado, Bea Alonzo at Dominic Roque totoong naghiwalay na at hindi na itutuloy ang kanilang kasal. Engagement ring ni Bea Alonzo isinoli na kay Dominic Roque. Yan ang mga pasabog na revelasyon ni Boy Abunda kaugnay ng kontrobersya sa hiwalayan ngayon nila Bea Alonzo at Dominic Roque. Katotohanan sa prenuptial agreement na di umano'y dahilan ng kanilang hiwalayan na inilantad ni Boy Abunda. Narito ang buong detalye, panoorin. Isiniwalat ni Boy Abunda ang buong katotohanan sa mga kontrobersyal na dahilan na naging hiwalayan ngayon ng engaged couple na sina Bea at Dominic. Kinumpirma ni Boy Abunda sa kanyang programang Fast Talk ngayong hapon na totoong hiwalay na sina Bea at Dominic. Ayon kay Boy Abunda, nashock daw siya nang mapag-alaman niyang hiwalay na ang engaged couple.
Lungkot sumindak sa akin habang ako'y nasa Hong Kong ay ang balita po na naghiwalay na si Bea at saka si Dominic Roque. I'm talking about Bea Alonzo and Dominic Roque.
Kinumpirma ni Boy Abunda na yes, confirmed, hiwalay na talaga sina Bea at Dominic Roque.
I am confirming, yes, that hiwalay sila ngayon at
Isiniwalat din ni Boy Abunda na sinubukan pa raw suyuin ni Dominic Roque si Bea Alonzo pero hindi daw nagkaayos ang dalawa at isinoli na raw ni Bea Alonzo ang engagement ring na ibinigay sa kanya ni Dominic Roque.
Last night or two nights ago, nag-usap yung dalawa. Ano ang status? Wala. I think kung tama ang aking source, Bea ay isinuli na ang kanilang engagement ring.
Kumakalat ang chismis na ang dahilan raw ng hiwalayan nila Bea at Dominic ay dahil ayaw raw pumayag ni Dominic Roque sa prenuptial agreement na gusto ng nanay ni Bea.
Ayon pa sa kumalat na chismis, para maprotektahan raw kasi ang kayamanan at mga naipundar ni Bea Alonzo, ipinag-utos raw ng nanay ni Bea Alonzo na papirmahin si Dominic Roque ng prenuptial agreement bago sila magpakasal. Ngunit, ayon sa chismis na kumakalat, hindi raw pumapayag itong si Dominic Roque na siyang naging dahilan raw di umano ng kanilang hiwalayan. Kaugnay naman ang isyong ito, isiniwalat ni Boy Abunda na wala raw itong katotohanan. Ayon sa kanyang source, yes, totoo raw na may prenuptial agreement. Pero si Dominic Roque pa nga raw mismo ang nag-volunteer nito sa nanay ni Bea Alonzo. Kaya hindi raw totoo na ang dahilan ng kanilang paghihiwalay ay dahil ayaw pumayag ni Dominic Roque sa prenuptial agreement na gusto ng nanay ni Bea Alonzo.
Yung prenup po, sa aking pagkakaalam, yung prenup po, ang nag-volunteer sa nanay ni Bea na okay ang prenup ay si Dominic.
Kinumpirma rin ni Boy Abunda na yes, totoo na hindi na raw matutuloy ang kanilang kasal.
So, did they call off the wedding? Yes. Pero as of now, wala. Walang wedding po na magaganap ngayong darating.
Kumalat din ang isa pang chismis na isa sa mga di umano'y naging dahilan ng paghihiwalay nila Bea at Dominic ay dahil may problema daw sa ugali itong si Bea Alonzo. Kaya sila naghiwalay ni Dominic Roque dahil marami na raw itong naging boyfriend sa showbiz pero hindi raw nagtatagal ang kanyang mga karelasyon dahil sa kanyang ugali. Ayon kay Boy Abunda, hindi raw totoo na may problema sa ugali si Bea Alonzo kaya sila naghiwalay ni Dominic Roque. Sa katunayan pa nga raw, si Bea Alonzo raw ang gustong isave ang kanilang relasyon ni Dominic Roque.
The narrative is not about Bea ang problema kaya sila naghiwalay. Sa pagkakaalam ko, ito diretsahan. Si Bea gusto masave ang relasyon na ito. Si Bea wants this to work.
Dagdag pa nga rito ni Boy Abunda, may kumakalat din na chismis na ayaw ng nanay ni Bea Alonzo kay Dominic Roque dahil wala itong pera at hindi mayaman. Ngunit ayon kay Boy Abunda, napakasama naman daw noon at napaka-unfair daw para kay Dominic Roque. Wala raw itong katotohanan.
Punta naman tayo doon kay Dominic. Na masakit din pakinggan. Walang pera, hindi mayaman, hindi sikat, hindi karapat-dapat kay Bea. Cruel.
Ayon kay Boy Abunda, confirm na totoong naghiwalay na sina Bea Alonzo at Dominic Roque at hindi na matutuloy ang kanilang kasal.
You have the right to comment, you have the right to share your opinion, pero sana'y let's exercise prudence, caution, and most important of all, kindness.
At isinoli na raw ni Bea Alonzo ang engagement ring na ibinigay sa kanya ni Dominic Roque.